Ready na kayo? sabog oh, that's one. Oh, yung tayo uh, uh, ha yung oh mga nandun sa kabila, <laughs> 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 oh tayo yung yung mga ano sabog sabog tayo yung mga ano May sabog tayo mga Oh my god. Alam mo naman na yung bato? Yung <laughs> Aiden. Ito sa luto. Sa luto kami. May ingredient. Ay! Yung chachap. Ah! Chachap muna. <laughs> Pachap ako nito chicken. Ay po, teki nungin ko. Pachap ng chicken. Please. Ay chachap! Ayan! Pa <laughs> Pachap po! <mo. laughs> Sabali pa. Ha na na Ay, yung patatas. <laughs> yung patatas ay, na chap chap na ko na. ito? Oh, ko patatas dito Oh, ito patatas. <laughs> <laughs> pachop, pachop, pachop. <laughs> ay. Ay, <luto> na to. <laughs> Sino kailangan na Ay, gagawin na ito. Ay, na ito. na ito. Ay, gagawin na ito. Ay, gagawin maglagay ito. Ay, gagawin na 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 ito. Ay, gagawin na

Oh. manok manok, patatas. Oh, haggis dito. And fries and Jenny fries Oh. Sa patatas nasa sahig ah. oh, na. tatlo na yan. naglutoin mo? <laughs> <laughs> Audrey, <lutuhin> mo! <laughs> Ay, na walang eh meron. Ano, Wala luto, oh kung pa kung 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 Manok, kung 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 luto? kung no? kung

Ano, isa pa? Tapa, tapa. pa-pa.